Hello guys, it's me again, J Y Motovlog at your service. Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, may may share ako ulit na kaalaman patungkol ulit ito sa ating mga motor. Kung paano uh, ma-define natin kung orig ba or fake yung carb uh, sa ating mga motor. Okay? So, let's go! Orig. So ngayon, uh, kita ko muna yung isa. Yun. At ito naman yung isa. Okay. So ngayon, uh, ipakita ko ito. Actually, uh, ito po yung, ito po yung fake carb. So paano natin ma-define yung fake carb? Okay, buksan natin. So kung sa loob pa lang, makita nyo yung bubble. Hmm, yan. Magtaka na kayo. <laughs> Tapos, ah, uh, yung sa loob niya, parang ganito. Oh, tingnan natin maayos, maigi, maayos. At tignan natin yung sa loob niya. Yun. Yun po. Yun po. Ulitin ko, ito po yung uh, fake carb na twenty-eight millimeter P N. Okay? So, ano naman ang orig? So, pakita ko ngayon. Ito po yung orig. So, kadalasan, mabili mo ito sa mga malalaking shop. Uh, gaya ng mga Suzuki, mga mga malaking shop dito sa or doon sa ating uh, lugar. Uh, at minsan lang po ito magkaka-stock kasi parang hinahanap talaga ito na carb. Kasi orig eh. Ito po yun. Kapag yung nakita, nakita mo na parang mayroong mga hose. Yan. Yan mga hose. O, yan po ay orig kapag nagkaganito. So, yan ang first step nyo para makita ninyo yung uh, pagka uh, pagka-arrange po ng carb. So, tingnan natin sa loob.
Yun. Uh, pangalawang uh, alamin natin kung tunay ba or orig yung carb natin is yung carb na pistol. Kapag nakita ninyo ito ay parang gold o yellow, yan, orig yan. Saka dito, orig yan. Okay, yan lang po guys yung ano, yung i-share ko na kaalaman. Kasi mas matibay kasi yung orig, uh, pangmatagalan talaga. Yung ano, yung fake, uh, medyo isang taon, pero parang masisira yung ano, yung takbo. Kaya uh, kung meron kayong sapat na pera, bili kayo nito. Uh, kadalasan, ang halaga lang po ito ay nasa uh, three plus, three thousand plus lang po. At saka yung ano, yung lokal is nasa na, nasa eight hundred or one thousand lang po. Mas maigi na ito guys, kasi pang matagalan. Okay guys, yan lang po ang ituturo ko ngayon. So kung meron ka mang uh, natutunan, uh, huwag mong kalimutang mag-like and subscribe. Uh, please uh, hit the notification bell para ma-update ka sa mga bagong vlog or video na i-upload ko. Yun lang guys. Thank you. God